Bet ko na si FYNESTCHINA bago pa siya mamigay ng mga 1 million giveaways, 10 million, pampaaral, gadgets, at chuchuchu, ganyan-ganyan. Minsan nga dumating pa sa point sa TikTok, yung mga pinopost niyang contents, nagko-comment pa ako dun, sis. Kasi nga alam mo yun, parang feel na feel ko talaga, parang natutuwa ako kung paano niya itrato yung pamilya niya, yung mga mahal niya sa buhay, yung mga kaibigan niya, yung mga tao sa paligid niya. Like, bibili siya ng ganitong klaseng gamit, tapos sabay ipapadala niya dito, bibigyan niya yung mama niya ng van, mamahaling kotse. Yung mga pinsan niya, pag nawawala ng cellphone, pupunta sila sa Green Hills, bibili sila ng ganitong klaseng cellphone na magaganda, tapos bibigyan ng camera. Tapos nung Pasko, alam mo yun, yung bibigyan ng mga aginaldo 20,000, 10,000, 10,000, di ba? Kaso nga lang nitong lately, yung panay giveaways niya, 1 million, 10 million, mga pampaaral, gadgets, medyo na-curious ako, sis. Totoo ba talaga na nagbibigay siya sa mga tao sa paligid niya? Totoo ba yung mga challenge na ina-accept niya sa mga TikTok accounts na mukhang dummy naman? At nalaman ko, te, hindi lang pala ako yung nagtataka kasi nag-check din ako sa online world ng mga chismis. Marami rin pala taong nagtataka kung bakit ganun daw siya kayaman, kung totoo daw ba na binibigyan niya ng 1 million, 10 million, pera, gadgets, pangpaaral, yung mga comments na pinopost niya sa TikTok tsaka dito sa Facebook niya. So nung nakaraan, gumawa ako ng content. January 28 yun eh. Parang more or less mag-iisang linggo na siya hanggang ngayon. Nakita ko yung content sa TikTok. May isang babae na nilalapit yung nanay niya kay FYNESTCHINA. So in-upload ko na dito sa Facebook. Tapos maya-maya biglang nag-comment nga si FYNESTCHINA dun sa video ko. Sabi niya, ano daw ang pwedeng gawin para makatulong? So syempre ako, natutuwa ako kasi nga alam mo yun, parang yung message na punta na sa kanya, baka naman posible na tulungan niya na tong si ating nangangailangan, baka naman pwede na siyang makipag-coordinate kay ate para alam mo yun, at least ma-check man lang or para matignan niya kung gusto niya ba yung binibenta, gusto niya ba yung lupa and all. Tapos mga kinabukasan ng mga comments na ginagawa ko, nagtataka ako kasi yung ating humihingi ng tulong kay FYNESTCHINA, panay comment pa rin sa akin sa mga reels na ginagawa ko, sa mga videos na ginagawa ko daily. Sinasabi niya na parang wala pang update sa kanya si FYNESTCHINA, hindi pa siya nire-reach out, parang walang paramdam, at chuchuchu, ganyan-ganyan. So kaninang umaga, piniem ko to si ate. Kasi nga palagi na lang siya sa akin nagre-reach out. Eh wala naman ako magagawa kasi wala naman akong pera, hindi naman ako ganun kayaman ni FYNESTCHINA. Tinag ko na rin si FYNESTCHINA dun sa mismong video ko. Sabi ko, "Mima, any update?" Kaso nga lang sis, wala. So ang ginawa ko, inask ko si ating may-ari ng video kung pwede ko ba siyang i-video call para alam mo yun, matanong ko sa kanya kung may nag-reach out na ba sa kanya, kung nag-reach out na ba siya kay FYNESTCHINA, kung meron na bang tulungang naganap from FYNESTCHINA. Papakita ko sa inyo yung conversation namin, video call, kayo na yung humusga. Hi, Ate Chi.
Hello po.
Binidyohan kita kasi lagi kang nagko-comment. Nakikita ko sa mga reels, tapos sa mga video. And syempre ako ate, yung totoo ah, sa totoong buhay, concerned din naman ako kasi nga, kinontent ko nga yun kasi feeling ko talaga, alam ko naman talaga na parang kailangan nyo rin ng pera, ganyan-ganyan. Kung kahit sing yaman lang ako ni FYNESTCHINA, <laughs> tinulungan ko na kayo. Kaso nga lang hindi. Nung 26 pa yun, di ba? January 26, tama ba?
Yes po, yes po.
Yung date na pinost natin yun. Tapos, nakita ko rin talaga ng mga mata ko na nag-comment talaga si FYNESTCHINA doon. Tapos parang nung time kasi na in-screenshot ko siya ate, parang nasa around 3,000 likes pa lang yun na nag-comment siya doon sa video natin. Tapos nga, nung nakaraan, nag-comment ka ulit sa Reels, nakita ko, di ba? Tapos, nag-respond ako dun eh. Tinag ko si FYNESTCHINA, sabi ko, "Mima, update." Tapos parang hindi ata siya nag-respond. Chinecheck ko din yung comment sections ko, tsaka yung mga messages ko na filtered. Wala. Wala siyang message doon and all ganyan-ganyan. Pero hindi ko siya na-reach out directly. Tapos, kaya kita tinanong kanina kung nag-message ka na ba sa kanya kasi nga baka nga parang hinihintay lang niya, ganyan-ganyan. Pero nag-message ka na, di ba? Go. Anong sabihin mo?
Sobrang dami. Oo.
Sobrang daming messages na.
Opo.
Yung kaninang sinend mo sa akin.
Yes po. Kaya medyo sabi ko, ay baka ayaw din talaga niya. So medyo tumigil-tigil na din ako. Baka makulitan.
<laughs> Nahiya ka na rin kay FYNESTCHINA.
Yes.
Pero naniniwala ka rin naman talaga kay FYNESTCHINA na tumutulong din siya sa ibang mga tao, di ba?
Yes po, kasi nakikita ko yung mga challenge-challenge eh. Tapos nakikita ko rin yung post niya. So sabi ko, bakit kaya hindi ko itag si Ma'am Fynest? Baka naman na gusto lang niya or baka mapansin niya ako, ganun. Baka hindi naman kasi challenge yung akin eh.
Mm.
Baka lang na mabilis.
Nilapit mo lang. Kami. <laughs> Sige ate, ito sa video na to, isasali ko to dun sa content. Sabihin mo kung anong gusto mong sabihin para at least hindi lang ikaw, kasi marami kayong FYNESTCHINA Empire eh. Ako kasi, gusto ko rin si FYNESTCHINA, fina-follow ko din siya, pero hindi naman palagi sa mga content-contents niya. Sige ate, go, ituloy mo yan.
Oo. Oo, kasi ano, ay iyakin ako.
<laughs> Sige ate, go.
Kasi, oo, kasi kailangan talaga namin yung talaga ano siya, ibenta.
Okay lang yan.
Although matagal na siya nakapost sa market, sa Samar, dito sa Manila, sa Facebook ko, nakapost na rin siya matagal.
Mm. Mm.
Pero wala pa talagang pumapansin. So may pumapansin man, ang gusto, maghulog lang ng ang kaunti ay mag-down, tapos hulugan na yung iba. So hindi kasi pwede yun kasi malaki yan kasi yung kailangan namin kasi sa sakit ni mama eh.
Mm.
Stage 4 pancreatic cancer na po kasi sa kanya.
Ah, I see.
Sobrang Malala na po kasi yung mama ko. Pag kumakain po siyang kaunti, sinusuka niya kasi sa sobrang daming bukol na po sa loob ng pancreas niya at saka sa liver, tsaka may tubig rin yung lungs niya.
Mm. Nalapit niyo na rin naman ate sa mga ano yan, 'di ba?
Kaya
Sa mga
yes po, kung makikita mo yung mga video, sir, na lumapit ako sa Malasakit, sa mayor, sa congressman, napagdaanan ko na po yung binabash sila, bakit kay Ma'am Fynest, bakit hindi tumulong sa mga gobyerno?
Oo. <laughs>
Nadaanan ko na yan, sir. Kung makita mo yung post ko kung gaano kahirap, nadaanan ko na po yan lahat. Nangutang yan sa gobyerno, lumapit sa barangay, nadaanan ko na yan, sir. Eh, hindi naman kasi sa lahat ng pagkakataon, kung katulad ngayon, sir, nag-herbalist doctor kami, eh, hindi naman pwede ilapit sa gobyerno yan, sir, eh, kasi hindi na po hospital.
Mm.
Sa open po kami, so gumagasto po kami ni mama ng 6,000 a week.
Oo.
Kasi dalawa po kami nagagamot eh. Ako kasi rin may ano din ako.
Mm.
So since hindi na, since malaki po yung ginagastos namin buwan-buwan, so talagang naubusan na po talaga kami, nawala na, nangutang po kami, may mga utang po kami.
Oo.
Kaya nag-ano po kami na ibenta yung lupa kasi hindi naman po agad na mag-stop yung gasto namin ngayon eh.
Totoo.
Tuloy-tuloy po yan kasi ilalaban po namin yung mama namin.
Mm.
Hindi naman namin nahayaan.
Oo.
Katulad ng iba na pahingahin na si mama.
Totoo yan, ate. Sa taga saan kayo?
Nandito kami sa Caloocan, sir, ngayon.
Ah, okay. Sa ano, north or south?
Pero yung ano, sir, lupa, taga Borongan, Eastern Samar kasi sila mama.
Mm. Ah, okay.
So may lupa sila doon, tapos may lupa rin sila dito sa Manila.
Mm.
Pero yun na yung last alas namin na huling ibebenta talaga. O yung, oo.
Hmm. Yung nasa Samar, tama?
Opo, eh kasi pag mag-post ka, ang daming bashers. Hindi pa nga binabasa yung caption ko.
<chuckles> 'Di ba nga?
<laughs> O, di ba?
So, magkano ba yun? Para pag nakita to ni Fynest, malalaman niya.
Ano lang naman, sir, oo, 475 square meter.
Mm.
Yung unang presyo namin, sir, 800,000 lang naman po. Pwede pa po siya tumawad, sir, pag gusto niya sakali.
<laughs>
Malapit, malapit, highway lang yun, sir. Malapit pa yun sa dagat.
Oo. O kaya pag meron siyang mga tanong si Miss Fynest, pwede ka niyang i-contact directly, di ba?
Yes po.
Para at least, alam mo yon, pwede siyang magpa-visit sa mga kamag-anak niya dyan sa lugar niyo, kung nasa ibang bansa man siya, di ba?
Yes, sir. Oo. Oo. Oo.
Thank you, ate. Ate, hindi ko mapapromise na na alam mo yon na makakarating to sa kanya.
Oh, sige, okay lang po. Oo, okay.
Pero hopefully, isasama ko tong video natin na to sa content na gagawin ko para pag na-post, itatag natin siya.
Yes po. <chuckles> Sige po.
Thank you, ate, sa time mo and God bless you.
Oo. Oo, sana, sana po. Baka sakali lang naman, wag na nila ako i-bash.
Yes. Totoo. Wala namang masama, di ba?
Oo. Oh, wala.
Tsaka, dead man tayo sa mga bashers na yan. Like ko sinasabi yan. Dead man tayo sa kanila.
Oo. <chuckles> Kasi sobrang iyakin ko talaga, konting bash umiiyak na.
<chuckles>
<laughs> Sige ate, bye-bye.
Salamat po, Tito Mars.
Thank you.
Naka-follow na po kami lahat. Thank you po.
Bye!
Medyo mahaba-haba yung chikahan namin, no? Umabot ata ng 5 or 6 minutes. Medyo nakakalungkot lang sa part ni ate. Kasi alam mo yon, feeling ko kasi umasa na siya na kahit papano pwedeng ma-check, may posibilidad na matulungan na sila ni FYNESTCHINA. Kasi nag-comment sis eh. Nag-comment si Miss FYNESTCHINA dun sa video na ginawa ko o sa video na nilapit natin sa kanya. Tinanong niya kung paano daw ba siya makakatulong. Kaso nga lang te, kahit na ilang send na ng message, kahit ilang tag na sa kanya, wala pa rin siyang respond. Hindi ko naman sinisisi si FYNESTCHINA dito ah. Baka naman sabihin ninyo, pinapalabas ko na parang irresponsible siya, tag-tag ng ganyan, hindi naman tumulong, kachuchu, ganyan-ganyan. Hindi naman ganun yun. Hindi natin siya masisisi at hindi ko rin naman talaga siya sinisisi kung bakit hindi siya nakakapag-respond. Kasi malamang sa malamang, meron siyang mga bagay na ginagawang mas importante kaysa sa pagsagot sa mga comment na nasa social media, mga message sa kanya, which is valid naman talaga. Pero alam mo yun, bilang nagtanong ka sa taong sobrang nangangailangan kung paano ka makakatulong, sana man lang kahit papano nabigyan ng kahit konting oras man lang na marespondan, na masagot. Alam mo yun, yung mga ganong klaseng eksena sis, di ba? Para kang lumapit sa isang kaibigan na sinabi mo na, friend, baka naman pwede mo akong tulungan kasi kailangan ko na talaga ng pangbayad ng upa ng bahay namin. Kung hindi, mapapalayas na ako. Ang sabi ng kaibigan mo, sabihin mo sa akin kung paano kita matutulungan. Tapos sabay sinabi mo kung paano siya makakatulong sa'yo. Ilang araw nang nakalipas, wala pang paramdam. Anong mararamdaman mo noon, di ba? Alam kong hindi responsibilidad ni FYNESTCHINA na tulungan si ating nagpost. Clear yon, alam na alam nating lahat yan. Pero kasi sis, alam mo yon, yung salitang binitawan mo na paano po ako makakatulong, sabihan nyo lang. Something to that effect. Yun yung pinangahawakan ng taong naniniwala sa'yo. Personally, wala akong hate kay FYNESTCHINA kasi hindi naman ako yung nangangailangan ng tulong niya eh. Ako okay lang ako sa sarili ko. Si Ate Chi yung may kailangan sa kanya. Pero sis, alam mo kasi yun, yung credibility mo bilang famous content creator na dun ka mas nakilala sa pagtulong mo sa mga tao, sa pag-accept mo ng mga challenges, sa salita mo, tapos sabay ganito, alam mo yun, parang nagpahayag ka ng interesado kang tumulong, pero hanggang ngayon, one week after, wala pa rin kahit isang message man lang, o kahit alam mo yun, small chance man lang na pwede mo silang matulungan. Dito natin malalaman sa mga nagtataka kung talagang totoo ba talaga yung mga giveaways, yung mga patulong, at chuchuchu galing kay FYNESTCHINA. Again, wala akong hate kasi hindi naman ako yung nangangailangan ng tulong niya. Taga-chismis lang ako at shinare ko lang naman yung point of view ko dito. So sana makarating to kay Miss FYNESTCHINA. Ayun lang. <laughs>